Andito kami ngayon sa Noi Bai Airport sa Hanoi. So update lang about sa baggage. Higpit sila dito pagdating sa baggage. So seven kilogram lang kasama yung personal items nyo and yung luggage, seven kilogram lang talaga. Tapos yung sa check-in baggage, twenty kilogram lang. And then kaya make sure na itimbangin nyo na yung mga baggage nyo para wala kayong excess baggage. And by the way, kung dito kayo magbabayad sa airport ng twenty kilogram, magbabayad kayo ng seventy-five U S D dollar. So updated yan July thirty-one, twenty twenty-five. Okay? So, kung dito kayo magbabayad, uh, either twenty, uh, seventy-five U S D or kulang-kulang five thousand. So, pwede na rin. Pero kung mag, uh, online baggage kayo bibili, one thousand two hundred ninety for Cebu Pacific. Two hours before, pwede kayo mag-avail pa. Okay, so yun yung mga dapat nyo tandaan. And by the way, boarding na kami ngayon. See you Manila very very soon. Ito pa pala, yung mga pagkain at bilihin dito ay U S D. Mahal. Ang banh mi ay nasa seven to eight U S D dollars. Yung pho nasa twenty-one U S D dollars. So magbili na kayo dyan ng mga snacks nyo bago kayo pumunta dito sa airport. Okay, bye-bye and see you Manila. See you Philippines.